Hello everyone, welcome back to my channel. This is Jose the Adventurer. At last time ay in-update ko kayo ng project na ito ay ongoing na pinag-uusapan na itong construction ng Panay Guimaras Negros bridges, no? Although maraming mga pangyayari sa ating bansa, maraming mga issue sa politics, but let us leave politics alone. Dito lang ho tayo sa nakakabuti sa ating mga buhay. Wala naman tayong magagawa dyan sa mga bangayan na yan, sa mga politics nila. Dito tayo sa mga projects which is tayo ay affected, no? Kasi tayo naman ang mga taxpayers eh. So, tayo ang affected kapag kayo mga promise na mga project na dapat mapakinabangan ng mga tao ay hindi matutupad. So, yan po ang ating binabantayan dito sa ating pag-update, no? I know na naghihintay kayo sa ating mga update dito. At yun na nga, mayroong bagong update sa kuan, sa DPWH regarding dito sa pag construct ng Panay Guimaras Negros Bridge. Ito ay nitong buwan lang, 2025, March 2025 na update, no? So, ito ay pinangunahan ni Mayor Jerry Treñas sa quarterly meeting of the Infrastructure Development of the Regional Development Council sa Iloilo City, March 3, 2025. So, sabi ni Treñas na ang proposed 32.47 kilometer na Panay Guimaras Negros Island Bridges is a dream come true. So, dream come true, kaya wala na itong duda na ito ay magsisimula na na i-construct. So, matagal nang hinihintay ito ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa Central Visayas, no? At saka sa Western Visayas. So, ito ay moving forward ang first segment at ang pag-construct nitong Panay Guimaras is by July 2026. Okay? So, because this year, tatapusin pa ang detailed engineering design. So, 2026, set to begin ang construction.
Ang Section A, so ito ang Panay Guimaras Bridge, which is the Section A na may length siya na 13.6 116 kilometers. Tapos ang Section B naman, Guimaras to Negros, 19.47 kilometers. So una muna ang Panay to Guimaras, then Guimaras to Negros. Sabi ni Engineer Antonio Erwin Aranas, isang project manager of the Department of Public Works and Highways Unified Project Management Office, nag-report siya sa Infrastructure Development Committee or IDC sa Regional Development Council na ang detailed engineering design sa dalawang section nito, A and B, is 79.75% complete. Yeah. So, ibig sabihin, as of February 2024. So, 79 or close to 80% na complete as of February 2024. I-finalize ito this year, September. So, that's why ang construction is set to begin by 2026 because 2 years man ang kontrata sa DED, 2024 to 2025. So, kung maalala nyo yung last na update ko, 2 years ang contract ng DED. So, during the Economic Development Cooperation Fund o EDCF Pre-Country Program Mission from January 7 to 9, 2025, financing for the PGN Bridge, isa sa pinag-uusapan nila ang financing, paano ito magastusan, because as we all know, billion-billion ang halaga na Google sa project na ito. Kasi hindi man ito dapat madaliin because this is very crucial project. Baka matulad ito sa bridge sa Isabela na ginastusan ng ang cost actually niya is 1.8 billion. Pero ang naging substandard nasa 1 billion lang. Eh ang tanong doon, eh saan napunta yung sobra budget na hindi doon na napunta? So kung kayo ang tanongin, saan kaya napunta yon? So sabi ni President Marcos na hindi sinunod daw ang tamang design. Supposed to be it was a suspension bridge. Pero anong nangyari siguro, hindi natin alam. Ang mga kontraktor lang at saka mga engineers, sino man ang nagtayo noon ang nakakaalam kung anong nangyari. Ba't na ganun? So may nahulog pa doon ng mga sasakyan, ano? So yan ang problem pag substandard. Sana naman ho, itong project na itong PGN ay hindi maging katulad doon na bumagsak.
No? So, sana walang mga buhaya na magsamantala sa project na ito kasi napakalaking pera ang involved nito. Pera ng taong bayan, pera nyo, pera ko rin, mga taxpayers, no? So, sabi ni Iloilo City Mayor at saka IDC Chair Jerry Treñas na masaya sila na ang IDC sinigurado nila na ang critical projects na kailangan ng Western Visayas ay palaging nire-review at ini-endorso sa national government para sa proper funding at aksyon. So yan talagang maganda na pinapalo up tapos hinahanapan ng pondo para maaksyonan. Hindi yung hanggang plano na lang, ilang taon, wala pa rin nangyayari. Kumikilos lang pagka malapit na ang eleksyon. So sabi pa ni Treñas na itong PGN Bridge ay isang major accomplishment ng IDC. So sabi niya, this dream has been with us long before I became a congressman. Finally, we can say it's a dream come true. Dream come true para sa atin. Actually, dapat matagal na ito. Nahuli na nga tayo sa mga projects, infrastructure project. Matandaan natin, itong project na ito, pinush ito, no, under the Build, Build, Build program of the previous administration. So, hindi ito kay PBBM, no? So, siya lang ang nagpatuloy nito. Pero sinimulan ito na i-push under the previous administration. So, diniskasan din kasama ang Department of Environment and Natural Resources, DENR, sa marine animal concern and submarine cables that may be affected by the construction. So, wala mang detalye nakalagay kung ano ang mga concerns nila tungkol sa of course, kasi dadaan man ito sa karagatan, so may matatamaan talagang mga marine sanctuary, ganoon. So anong gagawin dyan sa mga matatamaan? So ito naman talaga, mga kaibigan, mga kapatid, kababayan, kapag ka may development ay Lalago man talaga tayo, pero may talagang masasakripisyo, no? So, minsan nasasacrifice yung nature natin, pero kailangan din naman kasi natin ito. So, kaya nga mayroong mga pag-aaral na mai-align at maiayos na yung matatamaan ay mayroong rehabilitation. So, sabi ni Treñas, siya ay mag-step down as mayor and IDC chair by the end of at the end of June 2024. So, nakatanggap siya ng recognition para sa kanyang contribution para sa project, no, nitong panahon ng meeting nila. At ito na rin ang final IDC meeting niya. So, yan po ang update. So, itong mga hindi pa naniniwala na ito ay matutuloy, sa bagay, eh, to see is to believe man talaga tayo. Saka man tayo maniniwala kapag meron ng isang poste doon na nakatayo. So, abangan na ho natin. At ito ay pinag-uusapan naman nila sa ilang ulit na nating pinag-usapan na mayroon na talagang pondo. Actually, matagal na itong pinunduhan at hinanapan nila ng pondo kasi matagal na itong mga plano na ito. So, yan lang ang ating update sa Panay Guimaras Negros Bridge at hope you like this update. Ano masasabi nyo? Okay ba'y natutuwa sa update at finally ay tutuloy na. Hopefully, walang mga aberya. Next year ay magsisimula na ang procurement ng mga materyales para sa pagsisimula ng construction ng napaka-ambitious na construction ng Panay Guimaras Negros Bridge. So, see you in the next video. Bye-bye.